Good day kapadyak! Sa video natin ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano maiwasan maputulan ng rayos. O tara! Kung bago ka lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Di ba like na rin? Okay, so nagtataka ka ba kung bakit ka laging napuputulan ng rayos? Ang dahilan dyan ay yung spoke tension o yung tension build up dito sa may spokes. So ano ba yun? Paano nangyayari yun? So kada gamit mo ng bisikleta, nagbabago ang spoke tension ng paunti-unti. Hindi mo lang din yan mapapansin. Mapapansin mo na lang yan kapag may lumuwag na rayos o gumigewang na yung rim mo. O tara, isa-isahin natin. Explain ko lang. Kapag daily commuter ka lang at yung dinadaanan mo naman flat lang, mas mabagal mag-build up yung tension sa spoke. Kasi hindi naman siya nai-stress. Pero medyo mabilis din yan mag-build up kung medyo heavy rider ka. Ganun din kung meron kang cargo sa likod o sa harap o kung mabigat yung bike mo. Medyo iba lang sa off-road. Parang ganito kasi nangyayari. Itong spoke wheel natin, parang floating yan. Itong hubs natin, naka-fix yan dun sa frame. Hindi naman yan gumagalaw. Itong rim natin, gumagalaw yan na hindi mo lang napapansin. Siyempre, nakatingin ka sa kalsada eh. Gumagalaw yan, parang suspension. Gumaganon yan sa loob ng axis nitong hub. Ang nag-a-act as suspension dito, yung spokes. So, yun. So, parang ganito yung nangyari kapag nalubak ka. So, kunyari, nalubak ka at ito yung parte na nalubak, yung medyo malalim na lubak. Kapag nalubak yan, umaangat ang nipple saka yung rayos, gumaganyan yan. Pero yung split second na pag-angat niyan, lumuluwag na yung nipple nyon. Doon na mapuputol. So kung papabayaan mo lang siya, may chances na may mapuputol na isang rayos o dalawa. Kung usapang racing naman, mapa road bike man o fixie, although sa fixie medyo madalang mangyari yon. Sa road bike, dahil konti lang yung spoke niya, mas stress ang rim set. Konti lang din yung suporta sa rim. So, ang nangyayari kasi dyan, iba naman. Itong rim saka yung gulong, nakaplanta na yan dun sa kalsada, nakadikit na yan. Kapag pinadyak mo yan ng heavy gear, mauunang umikot itong hub bago itong rim. Magfe-flex yan pag ganyan. Hindi mo yan mapapansin. Pero kung meron kang sobrang high-tech na slow-mo camera, makikita natin yon. Kaso, wala naman tayong ganun.
Kaya minsan, yung mga nagre-remate bigla ng naka-heavy gear, merong chances na biglang napuputol yung rayos kasi nag-o-over torque. Ang kadalasan na napuputol dyan, itong J-bend ng spoke dito. Minsan, meron ding chances na napuputol dito sa may nipple. So, yung tension build-up, dito nanggagaling yan. Dito sa may parte na to ng rayos. Yan, dito sa may maliit na triangle, saka dito sa malaking triangle. Madali lang naman yung gagawin mo para mababaan yung chance na maputulan ka. Hawakan mo lang tong dalawang rayos sa kabila at dalawang rayos dito sa kabila, magkabilaan. Hindi dito guys, ha, iba to. Huwag dito sa triangle, kundi dito sa dalawang parallel na spoke. Huwag dito sa triangle. Pipisilin mo lang. Minsan, kapag pinisil mo yan, may maririnig ka ditong mga tunog. Parang nagfe-flex. Mga ganun. Pisil-pisilin mo lang hanggang mawala yung tunog na yon. Yung tunog na yon, yun yung tension build-up. So kapag pinipisil mo yan, nare-release yung build-up na yon. Pero dito sa rim na dinedemo natin, wala siyang build-up kasi lagi ko tong pinipisil-pisil. Tuloy-tuloy mo lang yung pagpisil hanggang mawala yung tunog. Parang ganito lang yan eh, yung mga daliri natin. Papatunog ka lang. Ayun. Yan. Para ka lang nagka-crack ng knuckles mo. Para ka lang nagpapatunog ng buto. Ang ginagawa natin dito, parang kinaka-chiropractor natin yung rim. Ngayon, minsan, itong simple technique na to, ito pa halos yung magpapasentro ng rim mo. Kaya bago ka sumugod sa bike shop at magpasentro ng rim, i-check mo muna, paikutin mo. Pag may gewang, pisil-pisilin mo lang. Tapos paikutin mo ulit, makikita mo yan, mababawasan yung bengkong. Either mabawasan o talagang mawala. Kaya tandaan, hindi lang RD, FD, bearings ng hub, hub body, yung chinecheck sa bike. Ito ding spoke, chinecheck din yan. So dapat wag mong katamaran yung pag-check ng rayos. Napakadali lang ng gagawin mo, pipisilin mo lang. Oh, di ba? Nakakailang oras ka nga sa cellphone eh. Nakakapag-Facebook ka pa, TikTok. Makaka-6 na oras ka sa Grindr. Makakailang oras ka kaka-swipe sa Tinder. Tapos maghapon ka na sa ML. Eto, ilang minuto mo lang. Baka wala pang 30 seconds eh. Pipisilin mo lang. Ganun lang. Sobrang simple lang. Mas mahaba pa yung explanation ng spoke tension kaysa dun sa gagawin. <laughs> Kaysa dun sa remedy. Okay, so kung nagustuhan mo tong video na to, leave a like. O kung may katanungan ka pa, o kung may gusto ka pang idagdag, Comment down below lang. O, di ba? Simple lang. Always check your spoke. Okay. Ayos. Whee! O kapadyak, kung na-enjoy mo itong mga video ko, leave a like at i-share mo na rin sa mga tropa pips mo. Makakatulong ito sa channel. Kung gusto mo pa manood ng ibang video, ito, meron pa tayo. Hindi tayo nauubusan. Ayan, katulad nito, saka ito. Oh, nood ka na. Madami pa tayong mga video na i-upload. Kaya, mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Maraming salamat. See you next time.